Ako si Earl John C. Colabres. I am 19 years old at kasalukuyang nag-aaral sa De La Salle University Dasmariñas na kumukuha ng kursong or programang Bachelor sa Edukasyong Pangsekundarya na nagpapakadalubhasa sa Araling Panlipunan. Ako ay bahagi rin ng komunidad ng parokya ng Ina ng Laging Saklolo. Ako ay nagsimula bilang isang lingkod dambana hanggang sa naging bahagi ng Readers and Commentators Ministry, naging katekista, at sa pagsang-ayon ng ating kura paroko, ako ay naging bahagi rin ng steering committee ng ating minamahal na parokya. Noon nung bata ako, nakikita ko yung lola ko na nagsisimba tuwing Miyerkules. Parang naging habit na rin sa kanya yung pagnonobena, pagsamba tuwing Miyerkules. At siguro bilang bata, na-curious ako. No? Naging habit siya ng aking lola na sa kasalukuyan, na-adapt ko siya. At nung ako ay nag-aral sa Jesus Son of Mary Academy tuwing Miyerkules ng umaga, kami ay nagnonobena. Kaya sa pamamagitan ng ganong programa or ganong pag-akay sa akin, mas naipakita ko yung pagdedebosyon sa mahal na ina. Mas lalo akong lumapit sa mahal na ina. Noon, nung ako ay hindi pa lingkod simbahan, hindi ko siya naging gawi na magnobena tuwing Miyerkules. Tumatak ang Miyerkules sa akin na parang hindi kumpleto ang isang linggo na hindi ako makapagnobena. Parang kulang. At sa pamamagitan nun, yung pagdarasal ng nobena, yun nga, mas lumapit ako sa Diyos, mas lumapit ako sa mahal na ina, na sa bawat yugto ng aking buhay, pagsubok man o kasiyahan o tagumpay, nandun ang mahal na ina. Hindi siya nawala sa tabi ko, gayon din ang kanyang anak na si Jesus.
Marami at tunay na mapagpala ang mahal na ina ng Bagong Bayan. Nung ako ay nag-entrance exam sa De La Salle University Dasmariñas, isa ito sa mga hiling ko sa kanya. Kung hindi man pagpalain, ay susundin ko kung ano ang gusto ng kanyang anak. No? Kung saan man ako mag-aaral, dalhin nawa ako sa mabuting kamay, makapag-aral ng maayos, matiwasay. Gayon din yung mga panalangin para sa pamilya, kagalingan sa may sakit, na kahit tahimik, kahit ako lang ang nakakaalam, ako yung masasabi kong patunay na mapaghimala, ang Diyos ay talagang nagbibigay ng kagalingan, nagbibigay ng grasya sa atin. At sa ating mahal na ina ng laging saklolo, talagang hindi ako, alam mo yon, naging nawala sa linya ng paglilingkod. Kaya sa kabila ng hirap, sa kabila ng mga hindi pagkakaunawaan, narito pa rin ako dahil sa kanya. Para sa akin, ang pagdedebosyon sa mahal na ina ay una, nagmimisyon. Hindi lang tayo basta nagdarasal, para sa akin ha, hindi lang tayo basta nagdarasal sa loob ng simbahan. Tayo din dapat ay kumikilos sa labas, sa ating samahan, sa mga lingkod simbahan, sa mga laiko, na maging aktibo sa simbahan at mabuhay ang espiritualidad ng bawat isa. Gayon din, nagturo din sa akin ng pagdedebosyon na magmalasakit tulad ng kamay ng ating ina sa kanyang anak. Ang pagdamay sa mga nawawala, sa mga nangangailangan at sa mga hikahos ay talagang doon pa lang sa imahe niya, makikita na natin na nandun ang pagyakap at ganoon ang tinuturo sa atin ng mahal na ina. Yakapin ang bawat isa, ipadama yung pagmamahal at magkaroon ng inklusibong pagtanggap sa komunidad.